Umpisa na natin ang bakbakan sa araw na ito at sa muli, nagbabalik si Sherry.
Muli na naman pong nanawagan ng tulong sa inyo ang Netizen Idol. Ito po yung pagtatag nila ng Raffy Tulfo in Action Facebook page nyo. Ito po yung viral video, Idol, ng pananakit ng ilang otoridad sa isang fish vendor po na si Michael Rubia, thirty-eight years old po, sa Panay Avenue, Barangay South Triangle, Quezon City, nito pong April twenty-seven, nitong Lunes lamang po, at kasalukuyan na rin po itong hawak ng Q C P D Station ten. Para po sa ibang detalye, makakausap po ninyo yung isang witness po doon na si Joy, Idol. Siya po yung nakakuha ng video ng pangyayari.
Miss Joy, magandang hapon.
Hello po.
Ma'am.
Maraming maraming salamat po sa pagtawag ninyo. Nung nakita ko po na kinugulpi yung tao, si Michael, hindi po ako nagdalawang isip na kuhanan ng video. Kasi po, sir, talagang may mali po. Yung sinasabi na lumabas na news na sinasabi ng kabilang parte na minumura sila, lumalaban, wala pong katotohanan yun, sir. Hindi po makakapagsinungaling ang video na actual na kinuha ko po.
Okay.
Ginugulpi po nila, hinahampas nila na parang hayop. Ako po nasaktan ako kasi bilang ina, ay kung ano po po ang ginaganyan, hindi ako papayag. Ilan ako po na ipalabas sa video nga na yung gano'n na ginawa ng masyado lang pong pananakit ng mga taong dapat nga po tumutulong sila eh.
Anong pinag-ugatan po ng uh, pananakit?
Nung nag-umpisa yun, hindi ko po alam. Ang sabi lang nila, walang mask. Ngayon, sinasabi nilang lumaban daw po. Pero yung nakita ko na po na si Lori na walang humpay na hinahampas nila, sinisita na nakakapit po sa bakal, ay wala naman pong pagmumura na isa lang ang sinisigaw niya na wala po akong ginawang masama.
Narinig niyo po yun at kuha po ng video yon na sumisigaw siya, wala akong ginagawang masama.
Kuha po ng video ko, sir, na wala akong ginawa na para po siyang batang umiiyak, humihingi ng tulong na hindi na po makalakad. Dahil nga po sa alulod sila, binti siya ipinaghahampas ng siyang mama. Ngayon po, sir.
Tulungan nyo na lang italin. Itali nyo ang paa. Tali nyo ang paa at saka kamay. Hindi nyo po pwedeng bugbugin. Binubugbog ninyo. Mali yan. You're abusing your power. Mali.
Subukan nyo kayo. Kayo, lumaki sa katayuan namin. Itali ninyo kahit parang baboy! Pero wala kayong karapatang manakit!
Kasi po, nandito ako nang nagtatrabaho sa South Triangle, eh baka ano na po yung pangalan ko, eh natatakot din ako sir dito kasi may mga barangay, may mga, alam niyo po, hindi ko naman po alam ang ano, basta ako yung sa totoo lang, hindi ko naman po kaya ako mapahamak noon.
Ma'am, sa oras na ginalaw kanila at alam na po ng sambayanan, then wala nang iba na pwedeng balikan kundi sila.
Sir, nagpapasalamat po sa ako sa attention na binigay niyo po sir. Tatanungin ko pong utang na loob kasi kawawa po yung tao na gano'n na lang po ba kung magsasawalang kibo tayo.
Mm.
Kaya maraming maraming salamat po sir sa konting panahon na ibinigay ninyo na makausap po kayo.
So, hindi po kayo related doon po kay uh, Michael?
Hindi po sir, ano lang po, ah, bumibili lang po kami ng isda sa kanya.
Siya lang ho ba yung nasa paligid? Siya lang ho ba yung vendor sa lugar na yon, sa mga oras na yon?
Wala po sir na, wala na po sir dito ang nagbibenta ng mga vendors kasi tinaboy na po ng barangay. Yung isa pong parang yung sa water station po, binigyan sila ng maliit na pwesto sa sulok, pero sa loob po ng gutter.
Mm-hmm.
Kaya wala po ako nakikitang violation na sinasabi nilang illegal at yung pinakita sa T V na nagtitinda siya, matagal na po yun. Ang pinag-uusapan po yung ngayon, magtaka ako, bakit napunta sa pagtitinda ng isda? Yung inaano ko po, yung ginawa nilang panggugulpi at saka kung walang mask lang.
Okay. Yung pwesto ni Michael, nasa gutter o sa kalsada?
Wala po sa kalsada, wala po sa gutter, wala po sa sidewalk. Eh, andito pa po yung staff ninyo, ipapakita ko yung pwesto nila, Michael.
Saan banda? Nasa tamang lugar siya kung tutuusin. Okay.
Nasa tamang lugar po.
Sino po yung mga pumapalo sa kanya? Ano to? Mga pulis? Barangay tanod?
Oplan disiplina, naka-orange, sir, yung pong nakasagutan ko, at forward ko na lang po sa staff ninyo yung full video ko po.
Sige po. Nung uh, pinagpapalo po siya, ito bang si Michael nagmumura o meron po mga binibitiwang salita?
Hindi po, sir. Hindi po lumalaban yung tao. Hindi siya lumalaban, hindi siya nagmumura, kundi umiiyak lang po siya. Ang nagmumura po yung mga tao na naninita sa kanya. Sila po ang nagmumura.
Ilan po yung mga tao sa palagay niyo po?
Mga lima sila, anim.
Doon sa lima or anim, ilan sa kanila ang namamalo?
Isa po parang may hawak na ano yung kahoy na baril. Yantok po ang hawak na medyo matabang kahoy, yun yung pinangahampas sa kanya. Yung isa po, ah, sino inaano siya sa ulo. Tapos sinisipa siya, sir.
Lahat po sila nandoon, nananakit sa kanya?
Nakalaki po, lahat po nakaikot doon sa taong hinuhuli nila. Lahat po sila. Kalakad yung tao, sir.
Binuhat na po nila, parang baboy na isinakay sa sasakyan.
Ano po mga sigaw nyo habang kayo po ay nagbibideo at nanonood? Hindi nyo po inawat? Wala ko kayong sinabi sa kanila?
Uh, sir, ako po nakipag-away na mali man po, kung hindi ko alam kung tama po. Ah, wala pong umawat kasi naka-uniform po sila. Kundi yun lang po, habang ginagawa nila yung ganon, pananakit, kinukuhanan ko po ng video, sir. Na dumating po sa punto nung papalapit na sa akin yung mamang nananakit kay Michael, yun na po, nag- nagkasagutan na po kami.
Bukod po sa inyo, meron pa bang ibang mga witnesses na naroon na nakita po yung pangyari?
Meron po, sir. Uh, ibinigay na po nung sa kabila yung exact video nila, nagbigay na rin na po ata ng pahayag, nagpapresto kila Michael ng isda.
Ano pong sinabi nitong mga nananakit kay uh, Sir Michael nung kayo po'y makipag-away o makipagdiskusyon sa kanila?
Sabi niya, uh, kinukonsinte, mahirap daw ang sitwasyon nila. Ang sinasabi ko lang po, nandun na tayo sa punto ganon, pero wala kayong karapatang manakit. Yun lang po naman eh. Yung pananakit lang po, sir.
Okay.
Kasi talagang hindi makatao yung ginawa nila sa tao. Walang kalaban-laban.
Excessive force ang ginamit, ika nga. Pwede naman nila arestuhin nyo na hindi na kailangan pampaluin.
Sa dahil ko po sa pinagkataonan po nila ako kasi nag-i-English na ako eh. Kasi yun na po, talagang sasabog na yung dibdib ko. Sa, matapang po yung ano, yung nananakit.
So, ibig sabihin, excessive force po. Pwede naman nilang arestuhin yun, posasan, kasi ang sasabihin po depensa nila, resisting arrest.
Opo, yun po ang ano nila.
Pero ang inyo pong contention, base sa video, hindi naman siya lumalaban. So dapat hindi na siya pinapalo, pinusasan na lang. Yun po yung gusto nyong sabihin.
Di na lang po sana. Huwag na lang po sana parang kahit na hinahataw nila.
Maraming maraming salamat po sa time na binigyan niyo sa amin, alias Joy.
Sir, maraming maraming salamat po sa pang-atensyon na ano. Maraming salamat.
Magandang hapon po sa inyo, Attorney Casimiro.
Yes, Idol Raffy.
Attorney, pinag-usapan na namin yung uh, kaso ni uh, Michael uh, Rubuya, yung fish vendor, nasa viral video.
Uh, yes, Idol, yes, Idol.
Attorney, ano po ba nangyari doon? Bakit ho namalo po yung mga huli sa kanya? Parang lumilitaw, excessive force po ang ginamit para siya arestuhin. Although meron po nga siyang paglabag talaga kung tutuusin, dahil wala po siyang face mask, nagtitinda po sa labas ng hindi suot yung face mask sa isang public place. Pero bakit po gumamit ng excessive force, Attorney?
Umabot na po kay, uh, kay Mayor Joy Belmonte po yung pangyayari. So, ang ginawa po ni Mayor Joy, in-instruct po yung City Legal Officer, ako po yun na ano, mag-imbestiga na po sa pangyayari. Now, ang ginawa po natin dyan, Idol Raffy, is uh, kinuha ko po yung uh, police records.
Apo.
And at the same time, uh, kinuha ko rin po no, yung panig po sa disiplina po, tumabot dun sa, sa paggamit po ng uh, force po ng nakikita natin sa video, sir.
Apo. Ano po itong mga task force? Ito po yung task force na binuo para sa COVID nineteen, para manita ng mga violators.
Mga task force Na po ay nandiyan na po yan bago pa po tayo nagkaroon ng uh, pandemic, sir.
Okay.
Bali, ang ginagawa po nila, ginagampanan po nilang uh, role po sa syudad. Pag ano po, enforce po ng ating mga ordinances, uh, laws.
Opo.
Uh, kumbaga po, by the name Task Force Disiplina po. Uh, sila po yung uh, parang augmentation po no, ng, ng mga barangay sa pagpapatupad po ng mga batas natin.
Opo. Sabi nga po nung kumuha ng video, granting na meron pong kamalian doon si Michael. Tama nga naman po, kung meron kamalian, meron pong binviolate na ordinansa o batas o patakaran na that was put in place by the city government of Quezon City, he has to be arrested. However, excessive force po atang ginamit.
Yes, sir. Well, ako po, sir, sa City Attorney, no, sa pagkakita ko rin po ng mga uh, video, may dalawa po kaming hawak na video. Uh, I have to agree, Sir Idol Raffy, na medyo meron po tayong nagamit na person na hindi naman dapat po. Kaya po, uh, meron na pong hakbang po yung uh, lungsod ng Quezon po uh, with regards to this incident, sir, regarding dun sa kay Joel po, si Joel po yata, ang pangalan niya Joel, yung, yung miyembro po ng Task Force Disiplina na makikita po natin doon sa video na hinahampas po ng itong si Michael po, sir.
Mm. Ah, good. Okay, very good. Napakaganda pakinggan yan, sir. Thank you. So, lahat po ng mga involved doon sa pananakit, sila po ay masisibak at makakasuhan, criminal and administratibo, both.
Yes, sir. Uh, nagsimula na po kami uh, kahapon, sir. Uh, meron na po kaming, kumbaga, idadaanan lang po natin yung tinatawag na proseso of due process, sir.
Okay.
Pero uh, we are looking, sir, immediately, sir, at a maximum of sixty days preventive suspension. Uh, yung pagsampa po ng kasong administratibo, actually, yung uh, head po ng task force, sir, ay uh, nagrekomenda na po na nasuspindihin sila. Tapos, sir, uh, yung, yung investigation po, uh, and after that, for grave misconduct and abuse of authority, sir.
Mm-hmm.
Tapos, uh, siya po ay papatawan po ng nakakaukulang uh, penalty po dito. Which, uh, of course, uh, grave misconduct, sir, pagtanggal po sa servisyo, sir.
Okay na. Ay, salamat. Okay, very clear. Kung ganon, kami po ay uh, labis-labis nagpapasalamat ngayon pa lamang sa inyo, Attorney Nino Casimiro. Sir, mabuhay po kayo, sir. God bless.
Maraming salamat, sir. Idol, sir.
Ito po yung magandang move ng Quezon City Government. Mabilis ang kanilang aksyon, hindi kinonsinti yung ginawa ng kanilang mga tauhan, nasa proseso na po yung pagsuspindi, eventually masisibak daw, and masasampa ng kasong kriminal. Then kami po itututok para masiguro na talagang mangyari yon. Magandang uh, hapon po sa inyo, Sergeant Bobby Castillo. Sir, yes, sir.
Good afternoon po.
Sinampahan daw po ng kaso si uh, Mister Michael Rubia.
Yes, sir. Nai-turn over po sa atin nung Monday. Tapos sinampahan po natin siya ng ah, kaso ng ah, Article one five one po ng ah, Revised Penal Code in relation po ng ah, Republic Act eleven three three two proclamation ng ah, Presidente ng nine. Kasama po yung nine two two.
Naintindihan niyo po ba itong one five one four, one one three three two at saka nine two two? Paki-explain nga po kasi ako hindi ko naintindihan eh. Baka pwede sir, pakihimay-himay para maintindihan ko. Una po sa one five one four, ano pong nilalaman noon?
Saglit lang, sir. Saglit.
Ha? Hindi mo alam, sir? Pwede mo makausap yung boss mo, sir? Meron ka atang boss dyan sa likod mo. Baka pwedeng siya na lang po magpaliwanag sa amin.
Hello, sir. one five one po natin ng Revised Penal Code po, uh, resistance and uh, disobedience of persons in authority. Yung eleven three three two po natin, ito yung uh, Pero ito sir, ah, ah, yung uh, pa naman natin na to, ah,
Hindi sir, hindi sir, sir, paki-explain sa akin yung eleven three three two para malaman ko po at para malaman po ng sambayanan na makakapanood nito kung ano ba yung eleven three three two. Kasi sasampa-sampa kayo ng kaso at ginamit niyo po yung eleven three three two laban sa kanya, then dapat ma-explain niyo sa amin kung ano yon. Wala dyan sa inyo yung kodigo niyo, sir.
ay, sir, yung uh, eleven three three two po natin, ito yung uh, providing policies and prescribing procedures on uh, response to notifiable diseases.
Ano po? Providing?
Prescribing procedures on surveillance and response to notifiable diseases, epidemics, and health events of public health concern.
Aha. Naintindihan niyo po ibig sabihin, no, sir? Pakitagalog kaya yun, sir, para mas maintindihan po natin lahat. Sasampa-sampa niyo siya ng kasong gano'n, eleven thirty-three two. Eh, hindi mo naman pala ma-explain kung ano yon. Dapat naintindihan niyo po yung batas na yon. Kasi ako po, hindi ko naintindihan yung batas na yun, sir. Eh. Kahit na binasa niyo sa akin in English, hindi ko pa rin po maintindihan. In layman's term, ano po sa Tagalog ibig sabihin noon?
Top of it, yan yung uh, natin po, uh, on top of it lang ng uh, Republic Act ng uh, eleven three three two.
Aha.
Uh, ginagawa lang po natin na in relations po yan, sir, pero ang uh, sinampa po natin dyan is under po ng uh, Revised Penal Code po natin na Article one five one ng disobedience.
Ipa pa yung one five one four.
Opo, opo.
Okay, ang dami niyo palang kasong sinampa sa kanya, patong-patong. Ito pong nine two two, ano ibig sabihin, sir?
Uh, proclamation na, sir, ng uh, po natin ng uh, Presidente po.
Ano po yung proclamation presidente sa nine two two, sir? Sige po, sir. Gusto ko marinig kung ano yung proclamation presidente. Baka absent ako, sir, nung mag-proclaim si presidente yon. So, ngayon po, present na ako. Pakisabi, sir, ano yon?
Yung uh, proclamation po natin ng uh, declaring a state of public health emergency throughout the Philippines. Ito yung po yung uh, proclamation sa nine two two.
Para sa akin, hindi po ako abogado, medyo malabo ata, hindi ata pasok doon yung kanyang naging kasalanan. Ngayon, sir, kausap ko lang po ang city attorney ng Quezon City Hall, si Attorney Nino Casimiro. Ang sabi po ni Attorney Casimiro, ngayon po, sir, nasa proseso na para yung po mga involved na pananakit kay Michael, masususpindi muna at masisibak. So, doon po lamang po sa pagsabi po ni Attorney uh, Casimiro na sinususpindi nila hanggang sa masibak itong mga tauhan nila, doon pa lamang ina-admit nila na ang kanilang mga tauhan ay nagkamali. Nakuha niyo po yung logic?
Okay po, okay po.
So therefore, kung ina-admit po ng kataas-taasan dyan sa Quezon City, kasi City Attorney po ito eh, legal pa man din, legal department ng Quezon City, na kung saan under po yung mga nanakit o yung mga nang aresto kay Michael, Inaamin na yes, sususpindihin namin yan hanggang sa masibak yan dahil may pagkakamali nga. Then ibig sabihin, wala pong kasalanan ito pong si Michael.
Ah, tungkol po dyan na, uh, sir, ano, ah, discretion po ng ah, city natin yan. Although yung tao kasi nila is ah, under po nila yon.
Kaya nga sir, eh, nakikinig ka sir, hindi mo ako napapakinggan. Nasa po si Michael?
Nandito po sa pa natin, sa nakadetain po sa station din.
Babalik rin natin ang mundo dito po sa mga nanakit sa kanya. Sa tulong po ng R T I A, Raffy Tulfo in Action, sasampahan po namin ng kaso yung pong mga nanakit kay Michael.
Okay po.
Yan po ba'y na-inquest na? Yes or no?
Tapos na sir, na-request na po.
Yes, sir.
Attorney, ano yung read mo rito?
Ito typically yung ginagawa, sir, ng police force natin when they're grasping for straws to charge someone, no? They just throw everything and see what sticks. Gusto ko pong pira-pirasuhin. If I heard correctly, ang primary charge po nila is Article one fifty-one under ng Revised Penal Code, which is resistance and disobedience.
Right.
Under resistance and disobedience, ang element nito is a person of authority, may inaaresto o may ginagawa, at ang tao kanyang dapat arestuhin ay hindi sumusunod sa kanya or non-compliant.
Hmm.
However, dapat nating tandaan ng isang bagay, sir. It has been held in a lot of cases decided by the Supreme Court in People versus Chan Fook and Gallego versus People na a person in authority acting beyond his powers is no longer a person in authority.
Right. Hmm. Hmm.
So that means kapag pinaghahampas ka ng kahit sinong task force man yan, task force disiplina, they become no longer persons in authority and are now acting under their private capacity. Sa ganong pamamaraan, sir, hindi na applicable ang Article one fifty-one.
Oh, okay. So hindi na applicable ang one five one dahil lumabis na siya sa kanyang tungkulin.
Hindi na, sir. Yes, sir. Talon naman tayo ngayon sa R A one one three three two or ang Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events.
Hmm.
This law goes into effect kapag may mga ganito po na mga pandemic, and ang punishable acts dito ay ang pagtatago ng impormasyon na ikaw ay infected ng disease na to.
Ah.
So for example, may isang senador siguro na nagkasakit at hindi niya sinabi sa mga tao at siya'y nakihalubilo, dun po ito nag-a-apply.
Ah. Ah, so pwedeng ikaso to doon sa senador na nagtago na siya may sakit.
Kung may ganong senador nga, sir, yes sir, pwede po.
Oh. Ah, so itong si uh, Michael, wala naman siya tinago na siya may sakit or wala?
Pero itong wala, sir. Wala. Yes, sir. Isa lang siyang maralitang fish vendor na gumagawa ng kanyang tungkulin araw-araw, nagbebenta ng pagkain. Eh, wala naman po siyang tinatagong infection or infectious disease.
Ah. Ah, <laughs> okay.
<laughs> Okay.
Itong nine two two.
Itong nine two two ang proclamation ni Pangulong Duterte na may state of calamity at ine-enjoin po lahat ng L G U maglabas ng resources at manpower upang tulungan ang ating police and army na makontrol po itong infection ng COVID nineteen.
Hmm.
Hindi ko po alam kung paano po ito related sa kasong kanilang pinataw, sir.
So out of this world, itong mga kaso na binabanggit ni Sarge na ipinapatong dito <laughs> kay Sir Michael. Kumbaga, hindi related nga, sinabi mo.
Yes, sir. Ang pinakamalapit lang ko lang nakikita is Article one fifty-one, but in this case, malakas po ang depensa ng ating fish vendor dahil nga nag-exceed ng authority ang arresting official. Therefore, hindi po didikit yung resistance and disobedience, sir.
Sarge, narinig niyo po?
Next time po siguro, galing-galingan niyo po kung kayo po ay magsasampa ng kaso laban po sa mga taong inireklamo sa inyo. I think it's about time dapat magkaroon po kayo ng abogado o isang pulis na abogado para yun po yung magtuturo sa inyo kung anong karapat-dapat na kaso ayon sa ating saligang batas na pwedeng isampa doon sa suspect. Kasi sir, itong ginagawa niyo sir, patsambahan. Pasensya na sir ha. Kumbaga, pinapatsamba-tsambahan niyo na lang sir. Bato-bato sa langit kung saan tatama doon.
Actually, sir, yung, uh, yung uh, Article one fifty-one po natin dito ito, sir, ano, uh, in general po ito, uh, ito naman po yung uh, kuwan natin, uh, pangunahin na sinasampa sa kaso sa mga taong hindi po nasunod at saka
Kaya, kaya nga sir, sabi po ni Attorney Garrett, yun nga po ang pinakamalapit na pwedeng ikaso doon po kay Sir Michael, resisting arrest. Tama po kayo doon. However, dahil po yung mga umaaresto, gumamit na ng excessive force, they are no longer considered as a person in authority, kundi sila po ay mga private person na. Kasi hindi naman po talaga nakapaloob doon sa kanilang authority na manakit kapag nag-aaresto. Naintindihan niyo po, sir?
Opo.
Kasi sir, ako nga sir, ah, ordinary akong tao, ah, hindi ako abogado. Nung binabasa mo yung eleven three three two at saka nine two two, sabi ko, hello, mukhang malayo ata yun. Ngayon, eh, nung pinaliwanag po ng attorney, nandito sa tabi ko, dinefy niya, sabi ko, oo, tama nga naman, ang layo, walang katuturan. Ito nga po yung problema sa ating mga pulis. Para lamang masampahan nila ng patong-patong na kaso, itong mga pobre nating kababayan na mga ignorante, ayun, gagawa-gawa sila ng istorya, gagawa-gawa sila ng kaso hanggang sa mabulok na lang sa, ah, city jail ang mga pobre nating mga kababayan. At saka na lang po ma-absuelto pagdating sa judge. Doon na lang makikita ng judge. Pero nakatikim na po sila ng kalaboso sa city jail for so many months or years. Dahil may mga pulis na katulad po ninyo, sir, dyan sa Q C P D, sir. Pasensya na po, sir. Kayo po'y tukmol, sir.
Yung eleven three three two po natin, sir, uh, nandyan po nakapaloob yung Section nine ng prohibited action natin, uh, non-cooperations po of persons, lalo na pag uh, nag-declare po tayo ng health emergency. Yun po yung uh, isa sa kinuha po namin uh, basihan.
Sandali po ha. Ito. Siyempre, sir, katabi ko, attorney. Meron kang binabanggit na gano'n. Ako, hindi attorney. Pareho hindi attorney. Okay. Uh, Attorney Garrett, eleven three three two, Section nine.
Yes, sir. Section nine, if I may quote in full, sir, yung sinasabi niya, non-cooperation of persons and entities that should report and or respond to notifiable diseases. May trabaho bang mag-report itong fish vendor, sir, na may notifiable disease siya? Sa tingin ko, wala. Dahil hindi pa nga, yes sir, dahil hindi pa nga po siya sure.
Yan yung Section nine.
Ang pangalawa naman non-cooperation dito ay non-cooperation of the person identified as having the notifiable disease. Hindi pa naman po COVID positive siguro tong...
Ayun. Na nag-guess niyo po yun, sir.
Ang sinasabi po sa uh, Section nine, ayon po kay Attorney Garrett, binasa niya na po yon. Ako hihimayin ko para maintindihan niyo po, maintindihan natin lahat. He has to notify na siya po ay merong disease, kung ano man yung disease na yon, sa mga otoridad. Dapat siya ay mag-cooperate at para may notify sa mga otoridad na siya ay merong ang sakit. Paano natin malaman kung may sakit nga siya o wala? Bakit? Identified na ba na meron talaga siyang COVID? Sure na ba ho tayo? Positive ho ba siya? Deklarado ho siyang positive ng R I T M na meron siyang COVID at hindi niya po inireport? Doon po papasok ang eleven three three two Section nine. Tama ako, attorney?
Yes, sir.
Pag positive siya, and then siya po'y gumalagala sa kalsada at hindi niya inireport na siya positive at siya po'y nag-post ng danger sa madla. Tulad halimbawa merong senador, gumawa niyan. O, kung sino man yung senador halimbawa, o, yun dapat, dapat sir, ang dinampot nyo yung senador, hindi po itong fish vendor. Bakit? Hindi nyo kasi kayang damputin ang senador. Ang kaya nyo lang ay fish vendor. So kawawa naman po ito, sir. He is in jail. Magkano po yung piyansa nito, sir?
Wala pa pong information po galing nga sa, sa court. Ah, wala pa pong ah, information na nai-email po sa atin.
Magpapiyansa po ako para kay Mister Michael Rubuia. B, tutulungan niyo po ako, sir, na para sampahan ng kaso, ito pong mga nanakit sa kanya. Okay, sir?
Yes sir po, ah, anytime po.
Attorney, ano bang pwede natin maisampa doon po sa mga criminal case laban doon sa mga nanakit kay Sir Michael?
Yes, sir. Ganito po yun. As I have said earlier, bumabalik po sila sa kanilang private capacity at hindi na po sila public officer sa kanilang ginawa.
So, so criminal case, tawag admin.
Therefore, yes, sir.
Tapos na tayo sa admin. Anong pwedeng criminal case?
So, ang mangyayari po ngayon, ang nakikita ko dito ay physical injuries.
Physical injury.
Yes, sir. Aggravated na dahil marami sila at gumamit sila ng mga paraan upang hindi makalaban itong biktima. Aggravated by treachery, sir. Tumataas ang penalty ng physical injuries kapag ito'y kasama ng mga aggravating circumstance, sir.
Sige po. Yun po isasampa natin kaso ha, sir.
Yes sir po, no, no problem sir.
Uh, attorney, meron bang illegal possession of uh, wrong brain?
<laughs> Dapat siguro, sir, sulatan na namin ito ng batas. Pag may kakulangan o kawalan ng utak <laughs> siguro, sir.
Wala ba? Oh. <laughs> Anyway, joke lang yan. Okay, sige po. Salamat po, uh, Sarge. Ha? Thank you for being a good sport at uh, nakipag-usap ka sa amin. Illegal possession of wrong brain. <laughs> Maling utak. Meron ba yun? Sana meron magsulat ng ganong batas. Anyway, papiyansaan po namin. Ito po si Sir Michael. Shari, tawagan niyo si Jam. Mag-ready kayong pampiyansa. Tanungin sa piskalya kung magkano ang piyansa. Tayo magpapiyansa. And then, tatawagan din natin ulit itong Quezon City Hall, itong si Attorney Casimiro para i-withdraw. So, Attorney, pwede naman i-withdraw o ano yung magpa-file ng desistance.
Yes, sir. Uh, at any time during itong tinatawag nila bago siya tumama sa korte, no? Kung man nasa fiscal pala tayo, the state is open to desist from pursuing the case, sir. Actually, kahit nasa korte na yan, may mga panahon kung saan ang estado mismo ay titigil sa paghahabol ng kriminal. Kung nakita naman talaga nito na walang saysay ang kasong ipinataw. So, wag po mag-alala ang ating naaresto. I'm sure pag nakita po ang legal basis, iaatras po ang kaso laban sa kanya.
O mabsuelto siya.
Yes, sir. Or ma-absuelto.
Lalo pa pag nakita na naggumamit ng excessive force at sila'y masususpindi.
Yes, sir.
Ang kinakatakutan ko rito, attorney, baka gagamitin palit ulo nitong mga uh, nanakit na, okay, i-withdraw namin yung kaso against you, i-withdraw mo naman yung kaso against us, palit ulo, tabla-tabla.
Yes.
Yun ang kinakatakutan ko. Kumbaga napunta sa wala ang lahat.
Uh, I'm pretty sure, sir, no, with the guidance naman ng R T I A kapag tinutukan natin to and with the public nakatingin ngayon sa kaso, hindi siguro magagawa to ng kapulisan natin or kung sino man ang sumampa ng kaso laban sa kanya, sir.
Okay. Yan po, very important, first things first, papiyansahan po namin itong si Sir Michael and then bakbaka na.